Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa kung paano ba malalaman na ikaw ay nakarecover na o ano yung pakiramdam na ikaw ay gumaling na. Ito yung part 2 na video natin. Okay, ganito yan. Papaliwanag natin. Ang anxiety disorder, gaya ng sabi ko doon sa unang video natin, eh, hindi naman ito sakit para sabihin na nakarecover ka. Dahil itong anxiety disorder ay isang reaction lang ng katawan natin. Kaya ang talagang tawag sa nakarecover na is natuto ka. Alam nyo kung paano? Ito, papaliwanag uli natin. Ang anxiety disorder kasi, at saka yung hindi ka pa disorder, hindi pa disorder yung anxiety mo, yung mga discomfort, yung mga kaba, yung mga takot, yung mga pag-aalala, nararanasan na natin yan. Di ba? Nararamdaman na natin yan. Ngayon, dito kasi sa disorder na, kapag naging disorder na yung anxiety natin, eh, kumbaga yung nararanasan natin na takot, yung mga discomfort, eh, napapansin na natin. Okay? Bukod sa napapansin na natin, eh, ini-entertain pa natin. Bukod sa ini-entertain pa natin, eh, kumbaga binabantayan pa natin. Kumbaga doon na tayo nakatuon. Kaya, yung mga discomfort na yun, parang inattach na natin sa katawan natin o sa buhay natin. Kasi ganito yan, di ba nung wala pang disorder yung anxiety mo, ikaw, hindi pa naging disorder yung anxiety mo, eh, kapag naranasan mo yun, di ba, hindi mo naman yun, kumbaga, hindi ka doon nakatuon. Kung natakot ka, eh, parang yung takot na yun, eh, hindi mo naman dinala yun hanggang bukas. Kumbaga, hindi mo dinala yun araw-araw. Natakot ka lang doon sa oras na yun. Tapos nung wala na yung takot mo, eh, hindi mo naman yun, hindi mo na yun pinagtuunan ng pansin. Ganun kasi yun. Ang pinagkaiba lang kasi, yung disorder na, yung anxiety mo, eh, napapansin mo na.
Kumbaga, yung mga pakiramdam mo na pangit, eh, naging problema na. Naging problema mo na. Kasi ang katotohanan, yung mga sintomas ng anxiety disorder ay hindi naman talaga yun problema. Kumbaga, hindi talaga yun problema, hindi yun totoong problema. Dahil ang katotohanan kasi, ito, kaya nga sinasabi ko sa inyo, kailangan nyong matutunan, kailangan nyong malaman. Dahil ang totoong problema ay yung gagawin nyo kapag ka nararanasan nyo yung mga discomfort, yung panic attack, o yung pag-aalala nyo. Kasi yung anxiety disorder, sa maniwala kayo sa hindi, hindi yan basta sumulpot lang. Kumbaga, yan ay nilikha natin, o kumbaga binuo natin. Ngayon, nung nabuo na natin yung itong anxiety na ito, itong anxiety disorder na ito, eh yung mga nararamdaman natin na pangit, na kahit naramdaman naman na natin noon, eh nagiging mahalaga na sa atin. Kumbaga nga, napapansin na natin na tinuturing na natin na isang problema na, isang malaking problema na, na parang nakukulong na tayo dito sa pakiramdam na ito. Ngayon, dahil hindi nyo nga naiintindihan kung ano yung mga nararanasan nyo ng mga pangit na yan, mga panic attack na yan, mga yung nahihilo kayo, yung masakit ang ulo nyo, nahihirapan kayong huminga, yung nagkakaroon kayo ng acid reflux, iyan, eh nagiging isang parang delikado na. Kumbaga parang mapanganib na. At saka, higit sa lahat, yan yung parang kawalan na ng pag-asa. Kumbaga, nagpipinitensya ka na dun dito sa mga pakiramdam na ito. Sana nakukuha nyo. Kasi ang katotohanan po, sabi ko nga, hindi po yun ang problema, yung mga pakiramdam na ito. Dahil ang totoong problema, yung gagawin natin dito sa pakiramdam na ito kapag ka nararamdaman natin ang mga pakiramdam na ito. Yan yung totoong problema. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, malalaman nyo na kayo ay nakarecover na kapag ka natutunan nyo. Okay? Natutunan nyo kung paano ito hindi bigyan ng reaksyon. Dahil ang reaksyon ang siyang nagpapalala sa anxiety disorder natin o sa anxiety disorder nyo. Dahil yung reaction kasi, parang isang ano yan eh, kumbaga yung anxiety disorder nyo, eh, sunog na yan. Ngayon, hindi mapatay-patay yung sunog na yan dahil binubudburan ng yung gasolina. Kumbaga yung gasolina, yun yung reaction mo doon sa anxiety disorder mo. Kaya nagiging malala yung sintomas mo dahil nga doon sa reaction mo o doon sa mga yung reklamo mo, Yung pagdaing mo o yung gagawa ka ng paraan para mawala yung discomfort o yung pangit na pakiramdam. Pero ang katotohanan, hindi po nawala. Dahil nga, yung problema na sinasabi ko, eh hindi naman talaga yun problema. Ngayon, naging problema lang dahil gusto mong lutasin yung problema na hindi naman talaga problema. Ngayon, hindi nyo nalutas yung problema, kaya naging sa paningin nyo na yung problema nyo, eh hindi nawala. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kasi, nung wala pa naman talaga tayong anxiety disorder, hindi pa disorder yung anxiety natin, nararanasan na natin lahat ito. Ngayon, nung nararanasan natin ito, hindi tayo nagre-react. Kaya yung reaction ng katawan natin, hindi na siya lumalala. Di ba? Eh ngayon, nung naging disorder na yung anxiety natin, eh nagre-react na tayo kasi nga, napapansin na natin yung mga pangit na pakiramdam. Ngayon, ang pinagkaibahan lang, eh yung disorder, eh napapansin natin. Ngayon, yung hindi pa disorder, yung anxiety natin, eh hindi pa natin napapansin. Kumbaga, may mga dahilan na kaya natin naranasan yung takot. Ngayon, kapag ka nawala na yung dahilan, eh wala na rin yung takot natin. Hindi kagaya sa anxiety disorder, eh wala namang dahilan, eh kinakabahan tayo. Wala namang dahilan, eh natatakot tayo. Kaya ang mangyayari, yung takot at yung discomfort na nararanasan natin, eh gusto natin na ayaw natin yung maramdaman. Kaya gusto natin mawala yun. Pero ang katotohanan, kapag ayaw nating maramdaman o gusto nating mawala yung pangit na pakiramdam na yun, eh lalo lang lumalala yung sitwasyon natin. Kaya ito yung sinasabi ko na yun yung dapat yung matutunan. Kasi malalaman nyo na nakarecover na kayo kung magagawa nyo ang pagbabago sa sarili nyo. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kung hindi na kayo takot sa pakiramdam na nakakatakot. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kung naiintindihan nyo na ang anxiety disorder ay hindi isang sakit na kailangang lunasan. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kung wala na kayong pakialam sa nararamdaman nyo. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kung magagawa nyo na hindi mag-react sa mga sintomas ng anxiety disorder. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kapag yung anxiety disorder nyo, eh hindi naman talaga yun delikado. Kumbaga naintindihan nyo na yung anxiety disorder nyo, ay reaction lang talaga yun ng katawan nyo na dahil sa mga pinaggagawa nyo na mga mali. Malalaman nyo na nakarecover na kayo kung hindi na kayo, hindi mo na pinoprotektahan yung sarili mo o hindi ka nagagawa ng mga kung ano-anong paraan. Malalaman nyo kasi na nakarecover na kayo kapag ka hindi na kayo nagre-react doon sa takot nyo o hindi nyo na nilalabanan yung mga pangit nyo na pakiramdam. Ito nga yung sabi ni Dr. Claire Weekes, yung paliwanag niya na first fear at saka yung second fear. Yung first fear, ito nga ay natural response. Natural na response ito sa delikado o sa isang mapanganib na sitwasyon. Kaya kailangan natin na iligtas yung sarili natin. So, ibig sabihin, natural ito. Yung second fear naman ay ito yung reaction ng anxiety natin. Kaya yung sarili natin, kapag ka nararanasan natin itong second fear na ito, parang pinapakain natin yung anxiety disorder natin. Kaya lalo siyang nabubuhay. Kumbaga yung takot na ito, itong second fear na ito, ay dinadala na natin araw-araw hanggang bukas, hanggang magpakailanman kapag ka patuloy tayong nagre-react dito. Sabi nga ni Dr. Claire Weekes, kapag hindi ka nag-react, magugutom siya. Kumbaga mawawalan na siya ng pagkain. Kaya dahan-dahan siyang mawawala hanggang sa makarecover ka nga. Yan yung sinasabi ko na malalaman nyo na nakarecover na kayo kung maiintindihan nyo ito o natututo kayo dito sa mga karanasan na yan, sa mga pangit na pakiramdam na yan. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Hindi kasi basihan ng nakarecover na kung nagiging masaya ka na o nagiging magaan na yung pakiramdam mo, ibig sabihin, nakarecover ka na. Hindi kasi ganun yun. Kung nararanasan nyo na yung pagiging masaya o nagiging magaan na yung pakiramdam nyo, ibig sabihin lang yun, naibibigay nyo yung tamang pahinga ng utak nyo. Dahil ang totoo kasing recovery, nandito sa discomfort. Yun nga yung natuto kayo. Ngayon, kung hindi kasi kayo natuto at yung basihan nyo lang, nakarecover na kayo dahil nakaranas na kayo ng magandang pakiramdam, nakaranas na kayo ng masayang pakiramdam, yun na yung basihan nyo ng recovery. Tapos, hindi kayo natuto. Ngayon, dumating yung discomfort. So, ibig sabihin, pag hindi kayo natuto, yung pagiging masaya nyo o pagiging magaan yung pakiramdam nyo, Masasapawan yun ng discomfort. Kaya, pagka hindi kayo natuto, eh, mababaliwala yung pagiging masaya nyo at yung pagiging magaan ng pakiramdam nyo. Kaya ko nga sinasabi sa inyo na ang recovery ay learnings. Dahil yung mga discomfort at yung mga pangit na pakiramdam, yung panic attack, ay kikilalanin nyo yan bilang isang pakiramdam. O kung nakikita nyo naman na isang delikado o isang mapanganib, di alam nyo kung ano yung katotohanan o alam nyo kung ano yung gagawin nyo. Pero kung yung pakiramdam na yan, eh, kikilalanin nyo na isang reaction lang ng katawan nyo, eh, hindi naman kailangan yan mag-react. Di ba? Kasi kung talagang ano yan, delikado, kailangan nyo talagang mag-react yan. Kailangan nyo iligtas yung sarili nyo. O kailangan nyo, ano, kailangan nyo pagtuunan niya ng pansin. Pero kung kikilalanin nyo yan na sintomas lang ng anxiety disorder, eh, hindi yan kailangan ng reaksyon. Uulitin ko ulit, yung mga sintomas ng anxiety disorder ay hindi yan problema. Dahil ang totoong problema ay yung gagawin mo kapag ka nararanasan mo ang mga sintomas ng anxiety disorder. Dahil yung sintomas ng anxiety disorder ay natural lang yan. Kumbaga, normal lang yan. Kasi, naging disorder nga yung anxiety mo. Ngayon, kaya ko nga sinasabi na problema yung gagawin mo dahil yung gagawin mo kasi eh, parang gusto mong lutasin yung problema mo na kahit kailan ay hindi naman talaga problema. Kumbaga yung sintomas ng anxiety disorder ay problema mo na kahit hindi naman talaga yun problema. Kaya nagkakaroon ka ng totoong problema. Sana nakukuha nyo, sana natututo kayo dito sa mga sinasabi ko. Kaya hanggang sa muli.